Mabait siya, maunawain, mapagmahal sa kapwa-tao. Ganon din kami kasi pareho kaming lingkod ng simbahan.
Nakahilot ako ng mga pilay at saka nakahilot ng buntis. Nakahilot din ako ng, kuwan, ng nanganganak kasi ako nagpapaanak, hinihilot ko bago ko liguan. Marami na akong napaanak dito, nineteen eighty-three pa ako nagsimula nagpaanak dito sa Coron.
Masaya po siya kasi minsan pag uwi niya kahit pagod na pagod siya, kahit inabutan lang siya ng dalawang daan, isang daan, binibili niya yan ng gatas niya, binibili niya ng kung anong gusto niya. Kaya sabi nga namin ng magkakapatid, hayaan na lang natin kung anong, kung saan siya masaya.
Pero nagseminar din ako. Hindi naman ako sabing naghilot-hilot lang. Tatlong beses na ako nagseminar. Merong taga-Puerto noon nagpunta dito. Yung anak kong pansiyam, at yun ang sinimula ako, nagsimula nagtulong sa tao. Nabinat ako sa panganak ko sa kanya. Nung magaling ako, lahat ng klaseng sakit, pwede ko nang gamutin. Doon na nga ako nagtaka, sabi ko, Lord, bakit ako marunong na magpaanak? Bakit ako marunong na maghilot? Dati hindi ako marunong. Ngayon marunong na ako. Siguro sabi ko, ang sakit ko na yun ako nagkasakit pa sa binat ko. Siguro yun ang aral sa akin na maglingkod na ako sa mga taong nangangailangan sa akin.
Pero patuloy po siya na ano, na tumutulong sa mga tao. Na kahit po hindi siya binabayaran, okay lang yun. Nakakasurvive po kami sa pang-araw-araw.
May nagtulong din sa kanya kaya ibinabalik lang niya yun sa iba. Kasi siya natulungan na siya nung mga karanasan niya na nagmula nung mabiyuda siya.
Nay, marami pong salamat ka, na kahit sa dami ng kahirapan na iyong dinanas, sa daming mga pagsubok, nandyan pa rin po kayo nagiging matatag at patuloy na tumutulong sa mga mahihirap. At patuloy niyong ginagawa at ginagampanan ng tungkulin niyo bilang magulang at bilang kaibigan sa mga senior citizen at sa mga humihingi sa iyo ng tulong. Sana walang katapusan ng iyong pagtulong kahit sa kabila ng paghihirap mo.
Mel, Salamat sa mga pinagsamahan natin, yung mga kabutihan mo binibigay sa akin, gagayon din sa, sa iyo. Sa mga kasamahan mo dito sa barangay, sana ipagpatuloy mo yan habang tayo nabubuhay, habang malakas pa tayo, samahan natin sila sa kwan, lalo na sa paggabay sa mga kabataan.
Para sa akin ay ikaw ang bida ng barangay.
Bawat hirit at galaw, kulay mo'y kayumanggi at di mo yan matatanggi. Ito ang oras mo kaya ibigay mo.